Bert, o ano nangyari dito sa uh, mga hito natin?
Sir. Ah.
Ha?
Kani
Mukhang wala na ako nakikitang hito ah.
nya diri sir, ang nabilin diri murag pulo na ni kabuok.
Pulo na lang.
O pulo na lang ang ang buyan nila diri sa una, dos mil dos.
Dos mil dos.
dos mil dos unya ang nabilin, pulo na lang kabuok.
Pulo na lang. Bakit ano nangyari?
Oh. Kay nangamatay man to kay gagmay man po to lang ipang kuan pod, gi palit nila ba. Unya kanang naglahotay mo na nang murag pulo kabuok, murag nang dagko na kayo.
Buti na bilang mo, yan dilim-dilim mo.
Hmm.
Kulay green, no?
Eh, eh, kuan ako na tong tong tin-aw pa ni siya, ako tong gi kuan man ko diri gi i-up, oh, gi-up na ko.
Ihap ni mo. Ba?
Ug wala niya matyan to, ah, pulo gid sa kabuok. Ug matyan pa to, ah, naglima na lagi kabuok siguro ni.
Lima na lang.
Ug niya matyan.
Dos mil dos.
Oh, dos mil dos ang gi buyan ang nabilin, pulo na lang kabuok.
So, o eh, ano kaya ang problema?
Ah, ambot siguro sir sa kuan man siguro ni.
Baka hindi mo pinapakain, lagi ka lang naglalasing.
Ah, wala sir, ginapakaon man ni siya.
Ah, kasi, gagmay, oo.
Ang problema to kay gagmay gyud sir. O gagmay gyud, alanganin gyud siya.
Hindi ako ang duda ko kasi lagi kang wala, lagi kang naglalasing.
Mm. <laughs> Ah, wala wala.
Oo, ha, hindi mo napapakain, nagutom yan, nangamatay.
Namatay.
Di ba?
Ah, wala, wala sir.
Oo.
Wala.
Ano kayang ano niyan?
Kay ang kanyang manggod kay katong sa permiro ingon ni Riher.
Oo. Oo.
Huluman daw atong kuan kay sa akong estimate matay dili magito dili magito page sa isda. Sa iya man to sa manok.
Ayun. Sa manok, ang, ah, ang pinakain nyo, feed sa manok.
Oh. O kato katong palit ni kuan ba?
Ha?
Katong page sa page nila nga gagmay ba sa manok man na. Dili man to sa isda.
Oo.
Lahi ra itong sa page sa isda kay paglabay nimo mulutaw man to page, dili man to mulugdan kay ano ba to sa sa babaw.
Oo.
Mulutaw man to sila.
Mm, so kasalanan ni Reher. No? Pinakain, feeds sa manok.
Oh, page, page man sa manok na.
Ayun, patay tayo.
Mm.
Paano gagawin natin yan? Unsay buhaton nato?
Amo ni <clears throat> pero nag-ingon nag-ingon man to sila nga dili man to sila dili man to sila.
Ha? Unsay plano nimo karon? Oo.
Ingon sila palitan daw nila ni kuan, di ako silang giingan nga mali man gud tong page nga gipakaon nato gud anak ko.
Oo.
Ingon siya nga tama man to. Ang problema lang gipakaon ninyo kay daghan kayo.
Oo.
<laughs> Ano man siya.
Ayun, nasobrahan.
Sobra daw. Kay pagpakaon po ni Uncle Joe Permero, isa po ka baso pod.
Oh. Ayun.
Mm, isa ka baso.
Si, si Uncle pala may kasalanan din.
Oh, siya ang number one gyud nagpakaon ani.
Ayay, so hurot.
Hurot oy.
Hurot.
<laughs> Hurot oy.
<laughs> Hurot ang hito na to, ha?
Hurot oy, hurot. Pulo na lang ka.
O di sayang yung pera natin yan eh. Malaki na gastos natin yan eh.
Hurot oy. <laughs>
Ha? Anong gagawin natin yan?
Way klaro si Uncle ba to? Oh, na narang pang lutaw-lutaw dagko dagko no.
Oh. Ha? Ano anay dag ko, no?
Mm. Ma gikan karon mga abtan pa nag isa ka bulan, pwede na na sugbahon.
Pero wala akong makita lagi. Sugbaw.
Oh. <laughs>
<laughs> Wala na, mabilis. Sugbaw naman. <laughs> Ha?
Pwede na.
Perting luya.
Pwede pwede na sa pwede na siya pero kung di mo pagpabata og gyud mo, okay na na.
Ha? Okay na na.
O kuha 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 similya.
Um, oh, ang laki ng napuhunan natin dito eh, oh.
No. No. Pero okay naman bag oh, na dagan na na.
No. Murag, uh, murag twenty mil din na <laughs> naubos natin dito.
Hmm. Ah, kanya kanya sir?
Oo. Eh, siyempre, binili natin yan.
Grabe no.
Pinagawa natin itong ating, uh, ano, trapal pond.
Unsaon po kay pagka
Di ba?
Hmm.
Oh, siyempre, akala ko, eh, mahusay ka, Bert, eh. Ha?
Wa man di kay kung klaro yung kwan diri.
Sablay pala. May klaro, Bert, ha?
May klaro gyud.
Unsa ba, magsara na tayo?
Sira. <laughs>
<laughs>
May sira na. Uy.
Magsara na siguro ta, kay wala man tayo pag-asa gyud.
Sira na, sira. Murag murag wala gyud ba, murag wala gyud.
Ha? Oh. <laughs>
<laughs> Magsira na gyud kay murag wala gyud murag murag wa gyud maka.
Yee! Diyos mio.